Hello mga beshi, ilang araw na nga lang birthday ko na. Kaya naman sumabay na nga po kami sa papa ko sa RCS. Mamimili na nga kami ng mga candy na ilalagay sa loot bags ko. Nakaboots pa nga ang beshi nyo, akala mo naman kung saan pupunta. Kumuha na nga po ako ng 8 pack na Choco at saka 5 pack na cornflakes. Medyo marami ang gagawin namin loot bag mga beshi. Nag-add to cart na nga din ako ng pochi, prutas at lollipop. Tamang lakad na nga lang ako dito mga beshi para maghanap ng maidadagdag pa. Nakakita nga ako ng Cloud9, masarap nga to kaya ito nga ilalagay ko mga beshi. Dati nga po kapag namimili kami, tinitingnan ko pa nga po yung presyo, kung kakasya nga po sa pera namin. Pero ngayon thank you Lord na nga lang po talaga. Di na nga kami tumitingin sa presyo ngayon, kuha na lang kami ng kuha. Hindi nga po kami nakita na isang inaanak ko nung Pasko. Kaya pinabot ko na lang po sa kumpare ko Sa mga nagtatanong nga po kung ilang taon na ako, magte 10 years old na nga po ako sa birthday ko.
yung aginaldo ko.
Sadyang maliit nga lang po talaga ako mga beshi. Bali wala nga po palang pasok yung birthday ko dahil natapat po ng linggo. Pero gusto ko nga po mag-birthday sa school mga beshi. Kaya sinabi ko nga po kay mama, i-advance nga daw po namin. Thank you po sa parents ko na lagi nakasupport sa akin. Bale nag-commute na nga lang po pala kami pauwi nila mama. Hindi nga latang kumain ng ice cream si Baby Atina. Pag-uwi nga po namin, pumunta naman nga po kami sa kanto ni mama. Titingin nga kami kung meron nga dito latchaw mga beshi. Buti na nga lang meron dahil favorite nga po to ng mga kaklase ko. Pag-uwi ko nga sa bahay, nasikaso ko na nga din yung mga pinamili namin.
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi. Mwah!